Happy birthday! Oh my God!
Pero hindi ako under ha. Ako ang batas.
Ano ba? Parang hindi halata. Oo. Hindi ka rin under, di ba? O, hindi rin siya under. Hindi rin siya under. Oo, hindi ka rin under. Walang under.
No choice yun.
Bitin mo yan!
Huwag ka magalit ka.
Nakakabadrib ka na, Jay. Hindi ko alam ba, Jay?
Hindi mo na ako yun eh.
Back sa amin money to the the dollar with All Star Prime! Pati para natin nga Sindro, come to Mama! Back! So yun na nga, may event kami tonight sa Antipolo sa Public Super Club. Kasama yung ano yung dalawang vlogger na mag-asawa.
True.
Oo, birthday bash kasi nila. So in-invite tayo para mag-perform. Anyway, kahit masama yung ano ko ngayon, timpla.
May diesel ba dyan? Kaya mo yan.
Oo nga. Ano title ng kanta? Ay, oo pala. Manggagamit. So, ayun. Ay! <laughs> Mamaya, ano tayo? So, ayun. Punta tayo Antipolo para manggamit ng mga tao. So, goodbye. Pero ma-acting ako. Saka na ako maniniwala pag may leeg ka na. Paano yung tawa, Jay? Paano yung tawa?
Hindi na tawa.
<laughs> Ano?
Bulong-bulong dito. Feeling artist, feeling artist.
So ayan, hindi pwede hindi kami maglalakad na hindi magkakasama. Kunyari cool kids kami, ganun. At nakita ko na nga sila!
Hello! Idol! Happy birthday! Oh my God!
Hi, oh, hi. Hi.
Uy, happy birthday! Kasama ko yung ano. Hello!
Oy, kanta daw siya mamaya. Sabi mo, kakanta ka!
Sabi ko sa kanya, dadalhin ko siya sa stage.
Dadalhin mo!
Idol, wag na. Ayoko mahiyain ako.
Hindi, atake mo!
Sabi ko, sige ako na lang yung bababa.
Panood ko yung mga vlog niya. Ayan, sa brother. Kamusta ba? Ale, kamusta? Kamusta ba?
Hala, puno tayo ngayon. Marami nagmamahal sa atin kahit ginamit tayo today.
Lahat na pinatutog niya sa sasakyan, sinasaulo niya.
Actually, wala pa ako sa Talkmate. Pinapanood ko na kayo.
Ay, salamat.
Oo, totoo, bra. Ah, talaga? Para ah, talaga?
Pero, ay! Pero hindi ako under ha. Ako ang batas.
Ano ba? Parang hindi halata. Oo. Hindi ka rin under, di ba? O, hindi rin siya under. Hindi rin siya under. Oo, hindi ka rin under. Walang under. Lagi soon to be, ganito rin kayo. Pinapanood talaga kita.
May star-struck na. Hindi ako speechless.
No choice yun.
Yan! Dami sinasabi.
Sa gabi, ikaw binibitbit ko.
Ha? Title scripted.
Alin? Ay, oh! Check yun na. Iba talaga utak mo, boss. Lalabas ako kanta, the script title.
Huwag ka magalit ka, huwag ka magalit ka, huwag ka magalit ka.
Bro!
Huwag ka magalit ka.
Nakaka-bad trip ka na, Jay. Hindi ko alam ba, Jay?
Hindi naman ako yun eh.
Mukha mo nakakainis.
Aakyat kami kasama si Queen.
And J J. Gusto niya kasi kasama siya lagi. Oh, kailangan kasama yung pangalan.
Oo, matik yan. Matik yan.
Ano ba yan, mo? Nakakainis?
Let's go!
Kung ano, senyorita, tawag sa akin ako sa alam, pakialam, kung umayaman ka na, eh kaya pa kaya pa, tama na yan, kaya mo siguro magaling ka na yan. Pero, ano ba? Kilala niyo ba ang Joe Hens? Yung kipi ni Bestie? Kipi ni Henry. Chumanang pakarat, nasa ka ba?
Hello guys, this is my date tonight.
Um, Kipi ni Bert, Bestie, part sixty-nine.
Ha?
Pag, pag talaga mahal mo, di mo nakikita yung mga flaws, no? Kami na isang kiss bago ko mag-goodbye sa Earth. More? Puta, galing sa single.
Thank you guys, good night. Respect ko. I love you so much.
God bless you.
Ayan, so lasing na lasing na si Joanna. Hindi niya alam kung sino hinaakap niya, kung sino yung mga hinahalikan niya that night. Siya na ngayon si Joanna pabangag. Super nag-e-enjoy siya habang si Henry tamang titig sa Gedli. So ayan, ang dami ko pang na-meet na ibang vloggers. Sa totoo lang, hindi ako sanay makapag-meet sa mga vloggers kasi alam niyo naman ako shy type. <laughs> Kinabukasan, nagtatanungan na kami ni Joanna kung ano nangyari. Buti na lang talaga may video lahat. Kung hindi, Diyos ko, hindi ko na lang in-upload yung mga nakakahiyang part. Kasi yung isa dyan, nagtanggal ng damit, wala palang bra. <laughs> Hindi ko naman sinasabing si Joanna na to ha, pero siya na nga oh my God, pre, ba't ka nagtanggal dito ng jacket na walang bra? Hindi ko na lang talaga in-upload, nakakahiya ka. Akala daw niya kasi nung gabi na yun, ang hot-hot niya. <laughs> Siya na yung pinaka-perfect na babae na ng time na yon. Sabi niya sa akin, okay, nasa tabi ko lang siya. Gusto niya na ako murahin. Oo, binabad finger niya na ako ngayon. Totoo naman sabi niya sa akin, ang hot-hot ko that time. Kaya feeling ko, kailangan ko tanggalin yung jacket ko para makita nila yung hotness ko.
Babe, para sa ito, babe. Sana! Babe, ina, babe. Ito, wala kang regalo. Tapos birthday mo meron. Yan, babe.
Queen Money, na guest namin today. Ayan, thank you so much. Sa mga true friends ko na nandito ngayon. Kay Joanna.
I love you,
Kay Beshi.
Mm. Tapos na yung natin, may more good night. Gusto mo ng cash? Meron ako na-discover na laro ngayon dito, Diamond Game. Punta kayo sa comment section, nandun yung link, and tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-register. Pagpunta mo sa comment section, nandun na yung link ng Diamond Game, and then click mo lang yung register. Click mo ng register, yan na yung lalabas, and then fill upan mo lang yan. Tapos ipasok mo yung referral I D ko, which is nasa comment section na rin. Then eto na yung lalabas sa kanya, yan. Marami kayong games na pwede pamilian dyan. Mga nag-register sa link ko, mamimili ako, bibigyan ko ng five hundred to one thousand. Game!